Update sa Grasshead family at makikilala nyo na din ang kanilang bagong alaga. Nagkaroon na nga ng green hair ang ating twin baby grasshead. At ito na sila ngayon. Pero bago yan, update muna kay Mister and Missus Grasshead. Ang haba na naman kaagad ng buhok ni Mister Grasshead. Si Missus Grasshead naman, ayan, ang dami na niyang hair. Si Pepe naman, ito na yung kanyang buhok. One side pa rin pero mas madami na. Habang si Pilar, ito na yung kanyang hair. Ipakita ko nga din pala sa inyo yung roots ni Mister Grasshead. Ang dami na din talaga. Tapos tingnan niyo yung kanyang face. Diba? Napansin niyo din ba na mas nag-dark yung kanyang face? Tapos mas marami na din siyang hair sa likod. At napapalitan na yung kanyang tuyong hair ng mga bagong grass. Ito naman yung roots ni Missus Grasshead. Diba akala natin before hindi tutubuan ng buhok to. Pero ngayon, ayan, ang dami na din niyang hair. At humahabol na nga dito kay Mister Grasshead. Inayos ko nga din pala yung kanyang ponytail kasi medyo lumuwag na. Tuloy pa rin kasi sa pag-grow ang kanyang hair. And para lagi siyang pretty, lagi ko talagang inaayos ang kanyang buhok. Diba? Super cute talaga pagka meron ng ponytail. Ngayon, dito naman tayo sa ating kambal. Ito na nga ngayon si Pepe. One-sided pa rin ang kanyang hair. Tapos, ang dami na niyang roots sa likod. Pero in fairness, ang bilis humaba ng kanyang hair. Medyo makapal din compared sa kanyang kakambal. Which is, ito naman si Pilar. Yun nga lang, poknat pa rin talaga ang kanyang head. Tapos, ang kanyang roots, ang dami din dito sa likod. Manipis pa rin yung hair niya pero pwede na yang ipitan kasi mahaba na. Tinanggalan ko nga din pala siya ng mga grass sa face. Tapos dito nag-iisip ako kung ano bang gagawin ko kay Mister Grasshead. Parang trip ko sana siyang ipitan kaso baka naman masira yung kanyang hair. Makapal kasi to so kailangan ng medyo maluwag na ipit. Kaya trinim ko na lang silang mag-asawa. Maya-maya sakto dumating na din ang twins.
This one. Star.
Pinapili ko na sila kung ano bang ipit yung ilalagay namin sa baby girl. At ang napili nga ni Charlie ay itong star. Lalagyan ko na din kasi ng ponytail itong si Pilar. Para pretty na din siya kagaya ng kanyang mommy. And ito na nga ang kanyang new look. Si Chino, kung mapapansin nyo, medyo nananahimik dun sa gilid. Yun pala, nagbubunot ng buhok.
Stop it.
Pinagsabihan na nga siya ni Charlie tapos nagwater na lang sila ng mga grasshead. Padating na kasi ang bagong member ng grasshead family. At ito nga ang kanilang bagong alaga. At meron na silang owl grasshead. Diba? Super cute. At ang ganda din ng kanyang color. So bali ito nga pala yung kanyang head. Maliit lang siya so ewan ko kung maraming buhok yung tutubo. Plus ito yung kanyang vase. And dyan nga natin siya lalagyan ng water. Diba? Super cute ng design. And sana madaming hair din yung tumubo sa kanya. Naglagay na nga ako ng water dito sa kanyang vase para mag-start na siya na mag-grow. And then madali lang kasi ilalagay lang talaga natin mismo yung kanyang head. Pinasprayan ko na nga din sa twins. Pero mas gusto ni Charlie itong watering can kaya ito na lang yung ginamit niya. Kailangan kasi talaga basang-basa yung head ng ating owl. Tuwang-tuwa din talaga ang twins pag sila ang ini-sprayan ko. Umalis na nga pala si Charlie tapos si Chino bago naman umalis, ayan, may pahabol pang kurot kay Mister Grasshead. Medyo heavy na nga din pala yung head nitong ating owl. Kailangan kasi talaga isusok natin sila sa water sa first day nila para siguradong mabilis tutubo yung kanilang green hair. Nakakatuwa kasi may bagong recruit ang Grasshead family.
And
And binalik ko na nga ulit sila dito sa window.
nabasa
Basa ko nga din pala na baka daw kaya half lang yung buhok ng ating twin grass head eh dahil half lang yung nasisikatan ng araw.
ak
Actually, hinaharap ko naman sila sa sunlight.
sig
Siguro sa isang side lang talaga naipon yung kanilang grass seed. Or baka naman medyo napailalim kaya medyo matatagalan siyang tumubo.
or e
Anyway, ito na ang pamilyang grass head.
kasama
Kasama ang kanilang bagong owl na alaga.
at.
At abangan natin ang kanyang magiging hair.